Good morning, good morning mga kabarya. Ngayong umaga ay bibisitahin natin itong aking itinayong mga sitaw noong bagyo. Ayan, titignan natin. Yung mga isang linggo akong di nagpunta rito dahil sa ako ay nalulungkot na buwalo po ito eh. Ang ginawa ko lang po pagkatapos ng bagyo ay itinayo ko yung mga poste. Ayan, nabuwal po. Pero po ngayon, para pong ah, naghimala. Tingnan niyo po, napakaraming bunga ng aking sitaw. Yan. Isang linggo po akong hindi nadalaw dito. Kasi nga po ay nadismaya ako dahil nabuwal ang bagyo. Ngayon, ito, ah, ang naging resulta. Ayan. Nung po kasing itinayo ko to, sabay naglagay po ako ng pataba. Kaya po nagkaganyan, hindi ko na po binisita nung pagkakalagay ko ng pataba. Nalulungkot po kasi ako dahil nasira. Pero ngayon po ay napakaganda ng resulta. Napakaraming bunga. Ayan o, naglawit-lawit. Yan. Nakita nyo na ang daming bunga. Hmm. Napakaganda pagmasdan. Pagka ganyan karaming bunga, masisiyahan ka talaga. Yan. Nawala na po ako ng pag-asa nung ito ay mabagyo eh. Dahil sa, siyempre po, pinagpapaguran natin, naibol ng bagyo, nawalan tayo ng pag-asa. Ang ibig kong sabihin ay, imbis na gagawin kong libangan, eh, pagkatapos kong maitayo, dahil uh, nagpakita na parang mamamatay na, tinayo ko lang ho yung mga bakod, yung kanyang balag, para sa ganun ay matiyak ko na sa susunod na pagtatanim ko, kung sila ay mamamatay, yan, magkakaroon uli ako ng bagong balag. Pero sa pagkakataon pong ito, ayan po ang naging resulta. Ayan. Isang linggo akong di nagpunta eh. Kaya ngayon, andito lang po ito sa aming likod bahay.
At mm, binisita ko. Yan, ganyan ang naging resulta. Naglagay po ako ng pataba nung itinayo ko sila. Eh. Sabi ko, uh, kahit na anong mangyari, basta inalagaan ko kayo, pinatabaan ko kayo. Yan. Makikita nyo pa po yung mga bakas ng bagyo. Yan. Yung mga dahon na tuyo. Bakas po ng bagyo yan. Tsaka po yung mga bunga ng sitaw na uh, na tuyo. Ganyan po. Kasi po kahahampas ng hangin, hindi na po nagtuloy. Yan. Mga sitaw po na hindi nagtuloy. Bakas pa po ng bagyo yan. Yan. Nilagyan ko naman sila ng pataba para sakali eh, kung magtutuloy nga ang kanilang pagtubo uli, ay may baon-baon silang pataba. Nagkataon naman, ayan, maganda. Maganda ang naging resulta.
Daddy Lo, kala ko wala ikaw.
Mm. Ayun, ang aking apo sumunod. Ayan.
Kala ko mat... Kala,
Eh, eh may pasok ka. Magaya ka na doon at ikaw papasok sa eskwela. Dali, ihahatid kita.
sabi mo, sabi mo, tapos na ikaw, bigay mo ayon.
Mm. Yun po, nag-intermission yung aking apo. At sinundan ako dito sa Hitawan. Hmm. Tulad po ng sinabi ko kanina, ayan, mababakas niyo pa po yung mga uh, kuwan ng bagyo. Ayan. Pero itong mga sitaw ay mukhang nakabawi na dahil sa pagkakalagay ko ng pataba. Yan, nakabawi na sila. Meron na namang sitaw na, na mahahaba. Yan. Yung pong pipino, tuluyan nang namatay dahil sa inabot nga po ng bagyo eh. Wala tayong magagawa. At tuluyan nang namatay, pero nagtanim na ako ng bago. Tinanim ko na po ito nung nakin, napansin ko na um, malapit nang mamatay yung pipino. Yan. Nagdagdag na rin po ako ng sili. Yan o. Sili po yan. Yung talong naman, ayan. Ewan ko kung babawi rin. Dahil nga po na naibol ng bagyo eh. Ayan.
Pagkakabuwal ng bagyo, maraming ano, tinayo ko lang po, may mga tali po yan. Pinagtatali ko po para tumayo. Kung pagmamasdan niyo lang po ng ganyan, akala nyo walang tali. Yan po, tinali ko lang po. Nagbubunga naman po sila, kaya lang medyo may mga damage yung bunga. Yan. Tinayo ko lang po, bawat puno, nilagyan ko po ng tali. Para sa ganun, ayan, oh, makikita nyo, may mga tali para tumayo. Nabuwal po kasi ng bagyo. Pero dito ako sa sitaw natutuwa dahil sa maganda ang naging resulta ng aking pagkakapataba at saka dumami ang bunga. Yan, oh, nagmistulang. Alam niyo ba yung halaman na naglalawit-lawit ng ugat? Ganun ang nangyari. Tignan niyo, oh, napakakapal ng bunga. Nagagalak po ako at natutuwa dahil sa ipinakitang uh, pagbabago ng aking sitaw matapos siyang mabagyo. Hanggang dyan lang po ang aking video, mga kabarya. Salamat po ng marami sa inyong walang sawang pagsubaybay sa aking channel. Hanggang sa, sa huli po, nagpapasalamat ako sa inyo ng marami sa inyong walang sawang pagsubaybay at panonood sa aking mga video. Mabuhay po tayong lahat.